Mga idol, ah, uh, pasyal-pasyal muna mga idol, ikot-ikot muna mga idol. Yan na mga idol, ah, ikot-ikot muna tayo mga idol. Dami lipat oh. Ito, dami nang uh, lipat pala dito mga idol. Dito makita nyo mga idol, ah, kung anong ah, lakas na magtakbo ang aking ah, motor. Takbo na ko na mga idol, eh, nasa mga ano na, sinta. Abot ng sandaan ito mga idol, wala na. Grabe at tulin mga idol. Tulin ang aking motor mga idol. Yan, isagad pa natin mga idol, isagad pa natin. I-stay ko lang mga idol ang aking uh, bagong ano, bagong kuhang uh, uh, ano, uh, motor. Kuha ko kasi ng big bike mga idol.